Hi guys! For today's video ay nabudol na naman nga tayo. Guys, tingnan nyo to guys. Na kahit pala hindi smart TV ang gamit nyong TV, magiging parang smart TV dahil nako-connect na siya sa internet. At for sure, magugustuhan to ng mga Junakis natin.
Wow!
At ito nga pala ang TV Box MXQ Plus Pro 5G 4K. Nakabili na nga pala ako nito last time, kaso yung nabili ko last time, nag-stuck na sa logo. Ganun pala pagka sobrang tagal na talaga. Kita mo naman ang ngiting tagumpay. Hindi ko na nga mabuksan <laughs> yan agad kasi nga sobrang excited. Ang laman nga pala ng box ay meron siyang, syempre box.
Stop it. Get some help.
Yung texture nga pala sa may bandang taas ay medyo magalas. So ayun guys, pag bibili nga pala kayo dapat yung medyo magalas daw para yung urig na daw yata yun. I don't know. Meron nga pala itong kasama remote, charger, connector sa TV. I don't know kung ano tawag dyan. Tapos manual. Bago niya nga pala ilagay yan, check-check nyo na muna sa internet or ano kung paano siya ilagay. At sa sobrang excited, hindi ko na nga pala itinuro kung paano ilagay yung MXQ Plus dun sa may bandang likod. Ituturo ko na nga pala kung paano i-set up yung time and date. Bale, magpunta nga pala kayo sa may bandang settings. At pagkatapos, pumunta kayo sa date and time. Ayan. So, pumunta muna kayo sa date. Kasi sobrang layo ng year niyan. <laughs> Bali, pasensya na kayo guys kung magulo yung pagbibideo ko kasi nga mag-isa lang ako nag-set up. At pagkatapos tayo ng date, yung time naman. Ang time nga pala is 9:49 AM. Kita mo naka-PM pa yan, no? Pagkatapos ayusin ng date and time, bumalik sa settings at bumalik sa menu. Saka na nga pala yung tutorial nyo sa may wifi, paano i-connect. Try na natin muna sa YouTube. Na-connect ko na nga pala sa wifi yan. Saka na lang po yung tutorial dun sa may internet connection. Sa mga magtatanong kung madali bang gamitin yung remote, mapapag-aralan naman po. Parang ano lang din siya. Para bang cellphone di keypad ba? Grabe ba? So ayun guys, ang dami nga pala niyang pamimilian. Pwede na kayo mamili agad dyan. At pwede din kayo mag-type dyan guys. Parang cellphone lang din talaga. Most requested nga pala ng anak ko ang Blue's Clues. Ayan, binopen ko na nga pala ang aking amplifier para marinig na ng aking anak dahil busy siya sa fish. At nung narinig na nga niya, ayun, tumayo na. Ayun.
Welcome to our neighborhood. Welcome to our neighborhood.
At eto nga pala yung sinasabi ko sa inyo, di keypad. Eto, mas madali siyang gamitin kasi may mga letter na kapag magsa-search kayo. Ayan, naging Bulakenyo na ako. Ayan. So, ayan na guys, papakita ko sa inyo na gumagana siya. So, ayan. Tuwan-tuwa nga yung aking anak. Ayan, nagtatatalon pa sa kanyang kambing. Ayan, gumagana rin ng kanyang pad. Oh. Thank you for watching guys. Love you.